Si Pops Chris, oh, bibigyan ako ng ano. Sa sticker lang yan, bibigyan ako ng ano, delivery. Tsaka yung
Siyempre, dinayo mo pa ako dito. <laughs>
<laughs> delivery ng sticker. Lalamove rider din yan si Pops Chris dito sa Biñan. Mga ruta niya, Santa Rosa,
Sa Cavite.
Cavite, umabot ka rin. Ang laking ano, boundary na. <laughs> Pandesal. Oh, thank you po. Pati yung ano, yung documents. Salamat mga picture ko lang. Dito na tayo mga boss sa location. Oh, ano muna tayo dyan eh. Pila tayo dyan. Para what's up mga boss? Good morning. Welcome ulit sa ating panibagong vlog kay Lalamove. So ngayong araw mga boss is long rides tayo ngayon, long rides. Kasi meron tayong subscribers na kalalamove din natin na dadalhan ko ng sticker sa Laguna. Bali, nagchat kami na sabi niya is i-deliver ko yung sticker ko sa kanya. Nagulat nga ako, kala ko kung ano yung ipapadeliver. Kasi unang chat niya sa akin, magpapadeliver daw siya. So yung pala, yung sticker ko yung ipapadeliver sa kanya. So sa delivery fee, gagawin na raw ni sir na dodoblehin daw yung pamasahe dito sa Lalamove app. So gagawin na raw ni sir na 600 na ano niya sa ano namin, sa conversation namin, sa pag-uusap. So ano yon, Biñan Laguna mga boss, yung pupuntahan natin ngayong araw. Tanghali na nga tayo, 11:50. Pero may nakuha na akong first booking natin, Muntinlupa. Pipick upin ko muna ngayon, tapos sabayan pa natin ng isa. Sana Laguna, Biñan para malapit-lapit na. Sana di umulan, makulimlim lang sana. So tara, samahan niyo ako sa aking biyahe ngayon mga boss. Long ride tayo ngayon, Biñan Laguna. Let's go! Boss, unleaded. 200 boss, unleaded. Thank you boss. Sir Amaya.
Ano yun, boss? Sino nag-book niyan?
Aika. Aika.
Ano kuya, 204?
Yes po.
Kunan ko nga kuya.
Wow.
204, kunan ko. Kunan daw.
Picturean ko lang muna.
Alin ba? Ito?
Hiningal ako ah. <laughs> Thank you. Thank you po. Okay na mga boss. Bali documents. Item natin. Ito lang. 204 papunta ng ano, ng Muntinlupa. Ayun o. Sangandaan, Muntinlupa. Sa makakuha pa tayo kasabay natin. Laguna. San Pedro o Biñan. Antay tayong booking mga boss. Kasabay. Kain muna akong pandesal. Tanghali na kasi ako gumising. Pandesal. Habang nag-aabang tayo ng booking. Kailangan maaga tayo makarating kasi pag hinapon tayo ron, mahirapan tayo kumuha ng booking pabalik.
Apo.
Ano to, ma'am?
Charger?
Ah, sorry. Dito na bayad po.
Ito po. Okay na po yun.
Ay, okay.
Thank you.
Thank you po. Laki ng tip ah. 53 pesos tip. Tara. Let's go. Nakakuha tayo ng booking pa Biñan Laguna mga boss. Tapos 247 binayad pa sa atin ni ma'am ay 300 pesos. May tip tayo na 53 pesos. All goods but not goods. Tara, let's go. Time check, 12:50 na. Abe, hirap tayo makakuha ng booking. Hirap tayo makakuha ng booking kasi yung ruta na to eh, hindi naman natin laging kinukuha. Kumbaga, hindi sa atin tong ruta na ginagawa natin. Kaya yung mga booking na ganito is pahirapan din. Kahit malayuan kasi maraming kumukuha nito. Mga taga Laguna bumababa rin dito sa Manila kasi dito maraming booking sa atin eh. Tapos balik-balik. Tapos yung iba, syempre may mga technique din yan. Pero bawal natin sabihin sa vlog. So, yun. Okay na to. Kahit di na ako kumuha ng saver, baka matagalan ako. Tsaka, syempre si Paps nag-aantay doon. Si Paps Chris De La Cruz. Shout out. Alam ko manonood ka nito.
So, deliver na muna natin to at ang kanyang sticker para maidikit na sa motor. Pamparami ng booking. Let's go! Shout out! Shout out JJ! Ingat din lagi sa biyahe. Laban lang! Shout out! Alvin Mala, boss B, ingat. Shout out! Ingat din lagi. Papunta akong ano ngayon, papunta akong Laguna kasi may ano, nanghingi ng sticker. Okay na mga boss, drop na. Dito ko na drop yung ano, yung documents. Hindi ko na lang na-videoan kasi bawal sa loob. Yung dokumento natin ito, yung galing ng Crossroad, Tandang Sora. Complete ko na. Tapos proceed na tayo ng Biñan Laguna mga boss. Oras alas 2:16 na. Yari tayo nito mamaya. Naubusan pa ako ng load kaya medyo natagalan. Ito, Biñan Laguna na tayo mga boss. Tara.
Continue for 1.5 kilometers.
15 kilometers mga boss, Biñan Laguna. Let's go!
Ay, salamat ma'am. Picturean ko lang po. Thank you po. Tip tayo 20 pesos. Tara. Punta na tayo sa ano natin. Destinasyon. Punta na tayo sa bahay nila ano, Christian de la Cruz. 4.9 kilometers po. Ayun o. Lapit na pala. Maambon mga boss pero hindi man malakas. Kayang-kaya naman natin kahit di na tayo magkapote. So tara, bilisan na natin to para makakuha pa tayong booking pabalik. Let's go! Dito na tayo mga boss sa location ng ating subscribers na si Paps Christian. Ay, Chris. Okay na mga boss, dito na tayo sa loob ng ano, subdivision.
Take the next right, then turn left.
Subdivision ba o village? Kunwari, di-deliver no? Pero yung i-deliver yung sticker. <laughs> Salamat po. Shoutout po kay Sir Boyet. Marami pong natutuwa sa ano, sa bigay nyo na sponsor nyo sa akin na sticker po. Maraming salamat. Kahit papaano sa sticker eh marami tayong napapasaya at saka ano, maraming nakaka-appreciate din sa vlog ko kahit ganito lang yung vlog natin, deliver. Dito na tayo mga boss. Ay, ay sir. <laughs> Kamusta po? <laughs> Hindi po kayo bumiyahe?
Hindi. Halika ba? Halika ba?
Si Paps Chris de la Cruz, DJI.
Ganda ng camera mo ah. Halika ba?
Kakaya <laughs> naman sir. Hello po. Hello ma'am. Dami.
Ito kasi ang idol ko.
Kaya po hinahanap ko yung ano, yung bahay kasi sinare niya yung location. Sabi ko dito na ako. Hinahanap ko yung block. Di ko, wala pala number.
Walang number. Halika ba?
Ay.
Ay, dito muna kami sa kwarto.
Sige po ma'am.
Layo pala pinanggalingan.
Opo, Quezon City po. Sa kayo nanonood sa cellphone lang sir?
Minsan, ino-open ko itong computer. Kapag marami akong ginagawa. Pero karamihan sa cellphone. Paps, upo ka.
Ganda ng bahay niyo, sir. Ah, si Pops Chris, oh, bibigyan ako ng ano. Sa sticker lang yan, bibigyan ako ng ano, delivery. Tsaka yung <laughs>
Siyempre, dinayo mo pa ako dito, Paps. <laughs>
delivery ng sticker bilang ano, suporta sa vlog ko, no, sir, no.
Mm.
Lalamove rider din yan si Pops Chris dito sa Biñan.
Mm.
Mga ruta niya, Santa Rosa,
Sa Cavite.
Cavite, umabot ka rin.
Mm.
Ang laking ano, boundary na. <laughs> Thank you, sir, ah. Bigyan mo natin, sir, na ano, ng sticker. May nangingi pa nga eh, kasi naka-live ako kanina.
Nakita nga yung taga mga Muntinlupa.
Oo, sabi niya, baka dumaan ka rito, Paps. Sabi niya ganun.
Mm.
Sabi ko, lumampas na ako eh. Pagbalik ko na lang, sabi ko. Ano ba karaming ano natin, ibigay ko sa'yo?
Apat lang naman motor ko eh, Paps eh.
Apat?
Mm.
Dami.
Yan ang, mas gamit ko lang tong Burgman. Kasi itong Burgman, di ba, sirain talaga siya.
Ah.
Pero pinagawa ko talaga siya. Yung ISC niya, palit pat and max. Yung panggilid niya, palit lahat.
Ah, yung ISC.
Halos napalitan yung loob.
Yun ba yung issue niya sa ano?
Yung issue niya.
Bigay ko sa'yo yung ano, yung malaki, tsaka yung maliit.
Mm. Sige, Paps. Bali ano, sa malaki tatlo lang sasakyan.
Ito. Galing pa to ng ano eh, Virginia yung ano.
Yung sticker.
Oo. Talagang ano talaga to, ano Paps, ano, waterproof talaga siya. Eh. Oh.
Thank you, Paps.
Bayad 1K.
Worth it yan.
<laughs> Thank you, sir, ah.
<laughs>
Malaking ano to, malaking tulong.
Kung pa, dinayo mo pa ako dito.
Ruta ko talaga, ano lang ako. Quezon City hanggang Makati lang, 'di ba napapanood mo sa vlog ko, tapos balik na ako nun.
Mm. Kasi doon maraming booking eh.
Oo.
Dito kasi,
Hindi dati pupunta ako dito. Nakapadaan nga ako diyan yung kalsada na yan, yung papadaan ako diyan, yung pumupunta pa ako ng Laguna sa ano, Calamba.
mm,
San Pablo hindi na.
ngayon di na.
Yung ano, yung bago-bago pa yung motor ko, yung parang excited ka pa na pumunta sa malalayo.
Dito kasi patay ang
Booking.
booking. Either na lang kung sobrang lakas ng account mo naman malakas eh.
4.9 nga lang yun sa akin eh. Oh, ano muna kami? Kakain muna kami dito sa SM ba to, no?
<laughs> Kakain mo na. <laughs> SM Santa Rosa.
Paps, no? Tara!
Tama.
Grabing ano, swerte ko ngayon mga boss. Kasi may ano na tayo, boundary na tayo. Tapos, papakainin pa tayo ni Paps sa ano, SM Santa Rosa.
<laughs>
<laughs>
Worth it naman.
Oo. Nakita kasi ni Paps yung ano, yung Yung galing ko sa pagdi-deliver.
Sobrang bilis.
<laughs> Kahit ano, kahit hindi tayo 5 star, at least ano pa rin. Good pa rin tayo sa customer.
Good pa rin sa customer.
Ano, Paps, saan na tayo?
Ano pa?
Ha?
Sarili sandok dito po. Ito mong balikan, pwede pa balik-balik. Mga plato na.
Oh. Ngayon pa lang ako makakain sa ganito eh. Ha?
Ito yung lulutuin natin, di ba may pampaluto?
Ah.
Doon yung mga ready to eat na. Tapos ito yung mga may mga sushi. Alam ka pa.
Yan, ano to?
Ano, crab meat.
Ah, crab meat. Subukan natin. Dito tayo sa pipino, mga boss, para healthy. O, ano naman na tayo dyan eh. Hati na tayo dyan. Para, hindi ko yung maubos. <laughs>
Siyempre, dapat iba yung tiyan mo kapag ito yung kaya kahit di kaya, kailangan medyo kayanin. Kaya lang tanong ako kung ano oras ko kumain.
Kayanin. Sayang eh, no?
Ito, mahilig ka ba?
Ha? Ito?
Ah.
Hindi pwede, titikman natin. Ito all you can naman yan. Ito, ano to?
Hindi ko lang sure. Gusto mo? Lagay muna natin sa table.
Ano yan? Calamares? <laughs> Shanghai chicken. Shanghai chicken pala to eh. Bakit Shanghai? Di ba yung Shanghai naka-rolyo yun? Oh, sa'yo.
Sige, yan.
Dagdagan ko na to. Pareho lang yan, no?
Hindi, magkaiba sila. Yang chow to Japanese rice.
Yang Chow? Ano bang ano ng Yang Chow?
Chinese rice, Japanese rice. Parang ano, Chowking.
Ah, ito na lang. Chowking yung nakainan ko. <laughs> Yang Chow fried rice. Pineapple lang tayo. Sama yung ano, soft drinks. Doon tayo sa healthy, no? Ano yan? Ano lasa?
Hindi siya pineapple talaga.
Hindi, ito siya, oh. Cucumber. Hindi, pineapple ito.
Tikman mo muna, Paps, kung magugustuhan mo. Ano gusto mo lasa, Paps?
Ah, pwede na to.
Ito, meron.